Yes! Mayong gabi, galino, mayong gabi mga kamaton. On board naman sa akon mga duwa ka. Ano na yung mga gwapa na eh, kung mga tisoy na eh, ano man? <laughs> Hindi ko makakuan na.
<laughs> Ang gwapa, kuya, gwapo.
<laughs> Ah. Yes.
Ang tisoy,
Gwapo. Ang gwapa, maganda.
maganda.
Yon, mayong gabi, gali mga kamaton, ang oras. six thirty na gali sing gabi mga kamaton. On board naman nga ni sir sa galing ng S M City. Mga Tagalog pala, kararating pa lang dito sa Iloilo. Mga kamaton, parati, ano kararating pa lang sir, no?
Apo.
Opo, kararating pala.
So, are, sa tatanay sa channel ni Maton.
Hello po.
Hello!
Okay, lakasan, lakasan. <laughs> Lakasan, lakasan to.
Laksan. Hello po.
<laughs> Okay. So, mga kamaton, galing sila sa Manila, kararating pa lang ngayong hapon. So, ano ba kayo dito? Mator kayo papunta ng, sabi mo kanina, punta kayo ng Isla Higante sa Carles.
Gigantes. Opo. Yes.
Oo.
Yun, nagtutur lang din sila, dalawa sila gali mga kamaton, no? So, sir, sino gali pangalan tayo, sir?
Irish po.
Iris. Kayo, ya, ma'am.
Saka?
Reynald po.
Reynald. Mag, ano kayo, mag girlfriend, boyfriend? <laughs>
<laughs> Hindi
Ano,
Hindi po.
po.
bakit? Parang ito, parang hindi ko malata.
<laughs>
<laughs>
Hindi po.
<laughs> Magkaibigan lang.
Magkaibigan lang po kami.
Apo.
Opo.
Ayon.
High school classmates.
Ah, okay. Mula ng high school.
<laughs> Mukha ba kaming magjowa?
So, para, parang hindi ko maramdaman kung pang magjowa kayo eh. <laughs>
Siya po yung may pinupuntahang jowa.
Ah, kayo.
<laughs>
<laughs> So, sino kayo pangalan na, sir?
Nga.
Pangalan natin?
Dalawang beses na yan!
Reynald po.
Reynald. Ah, kayo ya.
Irish.
Irish.
Iris, si Reynald kag si Iris. Nagtaka ako kung ano yung tawag ko sa kanila. <laughs> Pero may boyfriend, papunta na kayo doon?
Kami pong dalawa?
Hindi, may puntahan kayo. Ah, wala naman.
Wala po.
Pauwi na sa inyong uh, hotel.
Pauwi na po kami sa hotel. Ang pinunta po talaga namin dito ay gala.
Uh, gala-gala lang.
Opo, gala-gala.
Okay, mag-ikot-ikot dito sa amon nga city ng Iloilo, no?
Iloilo.
Yes.
Yes.
Opo.
City of Love ito, mga kamaton mo.
Yes, City of Love.
Kaya pala. <laughs>
Oo.
<laughs> Kuya, kung City of Love siya, bakit ginost ako nung kausap ko dati dito?
<laughs> Oo, talagang
Hindi totoo yan.
<laughs> So, magkuhan kayo, magkumain kayo mamaya ng batsoy namin dito.
Kumain na po kami sa Netong's La Paz Batchoy.
Ah, dito. Opo, pagdating nyo dito, kumain na kayo.
Apo.
Opo, kanina sa La Paz Market.
Okay, so parang sarap talaga, no?
Ayos.
Huwag lang palagi, ah.
Ayos naman.
Bakit?
<laughs> Nakaka-high blood.
<laughs> Wala kasi masama naman yun, ma-high blood kayo doon.
Puro sebo nga yung kanina, kuya.
Oo. Ito na, ito na tayo sa pabasok sa Lidisco.
Ah, okay.
Dito sila pala nag-check-in mga kamaton mo sa Lidisco.
Ah.
Ano yung...
Kuya, bukod sa Netong's La Paz Batchoy, ano pa yung pinagmamalaki ng Iloilo na pwedeng ipakain sa turista?
Ah? Hindi, hindi dami dito talaga. Papunta kayo ng Tatoys.
Tatoy.
Oo.
Tatoy's po ay restaurant.
Restaurant.
Okay.
Yun ang class namin dito nga restaurant, yung Tatoys.
Oo.
Doon malapit sa S M, may Tatoys doon sa Etria.
Opo.
Pero ang main nila doon sa Bilya.
Okay.
Uh, sa tabi ng dagat yon.
Opo. Bukod sa Tatoy's, kuya, ano pa na pwede naming subukan?
Yung ang dami talaga ba, parang magkatabi-tabi lang yun. Oh, kasi yun, may pangalan yun eh. Pero dito lang. Ha? Dito. <laughs> Hey, Merry Christmas.
Merry Christmas ah. Thank you, thank you.
<laughs> Oh, sige. So nagbiling gali ko I D mga kamata na. <laughs> Sagot.
<laughs> Dire-diretso ka eh.
<laughs> Parang diretso kami ni Sir Iris. Iris na?
Apo.
Ano pangalan ng vlog mo, kuya?
Ayos eh. Maton, buhay taxi driver. Ako gali si Maton.
Maton.
Oo.
Sige.
Maton sa trabaho ha, hindi sa gulo ha.
Like and subscribe kayo kay Kuya Maton.
<laughs> Yeah. Uh, yes.
Libre yung pamasahe nyo pag nagpunta kayo dito.
Oh. Oh.
<laughs> um, dito
<laughs> Diretso tayo.
Um, dito na po.
na lang po.
Ito sa kabila oh.
Apo.
Ah, sige.
Yes.
Ikot ako ha.
Kuya, thank you.
Salamat.
Ikot muna tayo, ikot.
Oh, di ba bitin?
Hindi, naka, nakalibre sakay ako ha, ng before ng ngayong araw. Nakapalibre sakay ako dito. Yun mga maton, sana ilibre ko na sila mo, pero naubos ng budget kahapon, no?
<laughs>
<laughs> Naubos na kahapon ng budget, oh. So, aron na kami sa tinitirahan nila, eh, sir.
Thank you, kuya.
Salamat po.
Subscribe po kayo.
Okay.
Subscribe.
Thank you, ah. Thank you. So, bababa na kayo, sir.
Apo.
Uh, dito na kayo.
Yes.
Yes.
Opo.
Ayos, ayos na kita.
Ayos.
Ayos na kita.
Ayos! <laughs>
<laughs> So, sa out na lang sa inyo to sa Manila. Saan kayo sa Manila, Wan?
Shout out po sa mga taga San Mateo Rizal.
Ah, San Mateo, Rizal.
Apo.
Opo.
Oh, dalawa kayo, San Mateo.
Apo.
Opo.
Sigurado?
Yes.
Yes!
<laughs> Yes, Merry Christmas, ha?
<laughs> Merry Christmas, kuya.
Apo.
Ah, advance na lang Happy New Year sa inyo.
Bye-bye. Advance Happy New Year din po.
Advance na lang. Yes, uh, thank you, thank you.
Thank you po.
Thank you.
Yes, kamaton, bago lang naog ang mga gwapo na yun, mga gwapohon.
Positive kay Ma'am De Los Santos. Hawthorne Street kuno Hawthorne.
Galing Manila, galing mga kamaton, oh. So, nag-enjoy naman si Maton.
Jer, gaway pa wala, pito baga wala dada.
Eh, taka sila bakit na di ko sila na videoan. Yun, gusto pala nila nga i-vlog ulit. So, sir, thank you sa inyo sa pag-onboard kay Maton, ha. Sana enjoy kayo. At saka nasarapan kayo ng batchoy namin dito. <laughs> Pamagkaon. Yes, uh, yun. Thank you sa pag-onboard. Thank you mga kamaton ha. Thank you. Kag salamat. Merry Christmas mga kamaton. Lalo na sa inyong <laughs> dalawa. Merry Christmas sa inyong dalawa. Oh. Advance Happy New Year. Kaya pauwi ka mo sa pizza, ano na, Pizza thirty, no? Pauwi kayo. So, yun mga kamaton. Thank you. Kag mayong gabi sa inyong mga kamaton. Thank you.